Mamilo ta guys. Kaysa sige tag tan-aw ng mga videos na trending daw karon. Nasa wala ko dapita. Sa among lugar sa Diwan daw trending. Diyos ko, ikalipay ninyo mag-trending na. Di man na kuan magandang impluwensya sa mga tao. Gubot man. Na. Ayo gyud. Ako'y another trending pod karon. Yung ano, sa to. Buaya. Na. Kapangitan na gani ng tao, nalipay pa mo pangitan ng tao. Inyo pang gi kuan. Sa gud ng mga Pinoy karon no. Kung asa yung asa tong trending karon mapoy awaton. Di ba? Para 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 lang pud na mo kuan mo trend pud sila. Katalaging sa mo lagi sa Diwan na to, Diwan. Nagpiesta daw kuno. Samok sila nagubot, Diyos ko. Nagtrending karon na ba sila nagtrend kay uso man Facebook. Pero sa una, daan man sila gubot sa una. Isog pa sa nga tanan. Di lang jud uso ang Facebook sa una, karon na jud na uso, na, na-trend sila diretso. Pero thankful din naman sa nag-video para maligpit na ng mga kuan ay mga mga abusado ba? Mga gahig ulo. Kuan po ko sa inyo nga kuan. Sorry kaya takpan sila sa pulis eh. Di ba? Di ba? Wala na tarong-tarong panahon na. Puro na lang kuan ba? Gubot yung makita, disgrasya. Nung nagtatanaw eh. Tanaw-tanaw eh. Sa tinuod bitaw guys, wala jud ko yung kuan. Wala na ko'y wifi. <laughs> Di na ako ka <laughs> kuan. Di na ako tuloy-tuloy magtanaw. Data raman akong gamit. <laughs> Isang isang post, isang ano na lang. <laughs> Magli-li-li na lang ta ani kay di man ta unli. Wa man ta wifi, na? Bitaan.
Walang pambayad wifi. Mahal. <laughs> Uy, timing na gyud ta wala tay ibayad karong adlaw, karong panahon na oy. Pordoy man ta. Undang tag nag video oy. Wala tay wifi. <laughs>